Ah, nandito kami sa ano, sa Ferris wheel. Yay!
No!
Woo! <laughs> Ano, ang taas.
Lakas na po.
<laughs> Ang taas. Uy. Uy. Ayun sila oh. Yun. Hala, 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 hala. Ang bagal. <laughs> Yun oh.
No.
Wow. Ayun oh. Kaway muna kayo.
Mm.
Yun. Yun oh. Yun. Kaway muna na. May stuck. May stuck sa taas. Wala, nasira. Ah, nasira. May stuck. Wala nang gasolina. <laughs> Hey guys, kaway muna tayo sa ating vlog. <laughs>
Hi guys.
You know.
Wow!
Ayan oh.
Kita pa yung bangka.
Grabe. Uy, huwag kayo malikot yan. Hala. Hala, hala, hala. Huwag ka malikot.
Pa! Kuha tayo unggoy.
Ikaw, Iris, ano masasabi mo? Sarap?
Hindi pa.
Grabe. Nawala ng gasolina, guys. Wala, nandito kami sa taas. Umistak.
Pa, ayaw ko na.
Grabe. Hala.
Ayaw ko na. Gusto ko na.
Ayan, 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 ayan. Hala, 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 hala. Hala, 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 hala. Ayun oh.
Wala, ang bilis.
Hala, bumilis. Hawak. Nawala. Nawala.
Ah!
Ayun oh.
Nakikiliti ako.
<laughs> Uy. Wow! Woo!
Pa, nakikiliti ako. Pag nababa.
Ayun oh. Yun, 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 yun.
Nakikiliti ako.
Wow.
Ah!
Wala. Ano yun? Sagad na yata ito. Ang lakas. Guys, ang lakas. Ah! <laughs> Ay, si Ate Harrison tapang oh. Wala. Wala. Uy. Wala. Nakikiliti na.
Nakakiliti.
Ah! Wala. Wala. Wala, bumilis.
Nakakiliti.
Ah, sobrang bilis na. Wala. Yun na.
Nakikiliti.
Wow!
Ah!
Wala.
Ayoko na.
Wala, nawala ng preno. Nawala ng preno. Ayun oh.
Yeah.
<laughs> Wala, nawala ng preno. Ayun sa baba. Ah!
Yeah, stop na! Stop!
Wala. Wala, bumilis. Hawak Iris. Wala.
Uy!
Ah!
Ah! Ala. Ah!
Ako.
Ala! Hindi na, ayaw na tumigil.
Ang bilis!
Ayaw na tumigil, guys. Aray! Aray!
Wala, ang bilis!
Ala! Binilisan ni Manong. Uy, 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 uy! Uy, uy, uy! Ala! Ala! Aray! Uh, nakakiliti! Nakakiliti sa tiyan, guys. Ayan, ayan. Iris, tawa ka mabuti. Iris, la. Uy! Palakas na! Uy!
Yan! Yan!
Yan na. La, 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 la. Guys. Oh, Iris. Dasal ka, Iris. Sana tumigil na to, guys. Ala, ala. Tama na.
Ayaw ko na.
Oh. Sarap. Yan, malapit na tumigil, guys. Naubusan na ng gasolina. Ayan, oh, sila kuya, oh. Sumuka na. Ala, stuck. Ayun, oh. <laughs> Umista kami, guys.
Pa!
Nandito kami sa taas. Ayun, oh. Ayun. Ah! Yun.
Yes!
Okay, tapos na.
Salamat! Yes!
Yun, tapos na, guys. Ayun sina mama, oh. Ayun, sina... Ay, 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 uy, uy.
Ah!
Ay.
Oh!